Good day guys! So today, ngayong araw, kayo ay bibigyan ko ng number one tip para sa pag-aalaga ng crayfish para sila ay lumaki at maiwasan yung pagkalagas ng ating mga crayfish. So tara guys, let's go!
Siksikan sila, oh. Dalawa two, three, four, five, six. Anim pa rin.
Hi guys, good day. And after ilang weeks na yung ating, ating mga crayfish dito. So maaga pa kaya nakatago sila. Isa, meron pa doon, dalawa, tapos nakatago tatlo, tapos apat nandito, and meron pa rin doon sa may ilalim ng bato, lima, tapos meron pa din dyan isa, anim. So kung makikita nyo, yung filtration natin dito, yung water system natin dito is ganito. So ang dumi na niya, nililinisan natin yan. And dito, nahihirapan ako na maglinis ng mga residue o yung mga kalat dito sa loob ng ano niya. Dahil kung makikita nyo, mababa yung setup natin. And yung pagsa-siphon nito is medyo mahirap dahil hose yung ginagamit ko na pang siphon. Ito pala isa pa, oh. Ayan. <clears throat> So bumili tayo sa, sa, sa Shopee noong electric um, aquarium cleaner. Hinihintay lang natin siya dumating. Pag dumating, unbox natin, tapos gamitin natin dito. Kung makikita nyo, meron ako nilagay dito na mga um, snail, yung mga ram's horn snail. And marami ako nilagay dito eh. Pero kung makikita nyo, wala na, naubos na yung mga ram's horns natin dito. Ay makikita na lang ako, mangilan-ngilan na lang. Ayun naman nasa gilid, mangilan-ngilan na lang eh. Kinakain kasi nila yan. <clears throat> Tapos pati yung hornwort is naubos na rin. Naubos na. Yung mga hornwort pala is galing dito sa isang aquarium na to and doon sa ating filtration system. <clears throat> Naglagay din tayo dito ng kangkong kasi sabi nila kinakain nila yung kangkong. Actually kinakain nila yung kangkong. Ang yung tangkay, nilagay ko rin yan. <laughs> Kita nyo naman, yung kangkong natin tumubo na. And maganda dyan kasi yung mga roots nila nandito. So sila yung nag-neutralize ng ammonia dito sa ating tank. Yun yung kinukuha nila na nutrients para tumubo sila. Makikita nyo, oh. Ang tataas na yung kangkong natin. Pwede na natin itong talbusan. Panggulay. Ayan. Ayusin natin itong kangkong na to sa paglilinis natin. Ayusin din natin yung kanilang mga hides para yung kangkong dire-diretso yung tubo, yung, yung kanilang ugat, eh, mas lalong mag-grow sa ilalim. So, ayan. Hintayin lang natin dumating yung ating cleaner. Pakita ko sa inyo, linisin natin to. And para maging maayos, so water change ulit tayo. So hintayin na lang natin. So guys, ngayon dumating na yung package natin para sa panglinis ng ating aquarium para doon sa mga crayfish natin. So buksan na natin. Hmm? Okay. Hmm? Package na. Tinipid yung lalagyan ng package. Oh. Pero okay lang yan. Yan. Hmm. D I Y multifunction clean, clean pump. Okay. Oh. May panghigop tayo. Ito yung sa, sa sand. Ito yung hose. Yung other peripherals niya. Nandito yung filter. Yung cord. Oh, may on off. Tapos yung pump niya. Saka yung mga tubes niya. Okay? Ito yung manual niya. Uy, Chinese. Very good.
Wow naman!
<laughs>
Wow!
Okay. Sige. Assemblean ko lang to. Tapos, itry na natin sa paglilinis. So guys, na-assemble na natin yung cleaner natin. So cleaner at saka ang gagawin natin, hindi na lang natin sasalain. Isa-siphon na natin. Ayan. Nakasaksak na rin siya. Ito, dito natin. Yan. Dito yan. Tapos kung makikita nyo, madumi yung ating uh, tank ng mga crayfish and yung kangkong natin. Lumago na talaga. Kangkungan na talaga to. So, tatanggalin muna natin yung kangkong para madali siya malinis. Okay, let's go. So guys, kita nyo, madumi. Tapos try na natin to. Oh! Wow! Ang galing! Ang galing!
Gandang panglinis. No sweat. Kita nyo? Galing, di ba? So, okay na yan. Tatapusin ko na lang to. Tapos pakita ko sa inyo after natin matapos to. At yan guys, nalinis na natin yung tank na mga crayfish natin gamit yung pump. Ngayon naman, ginagamit naman natin siya pang refill. So, bilis lang niya makarefill ng tubig. Ayan. Tapos, nilinisan natin at filter niya. Uh, water change na rin tayo. So, hopefully, is anytime soon, yung mga crayfish natin is mag-buried na rin. So, let's see yung ating mga crayfish dito. So, ayan. Yung mga crayfish natin nandyan. Medyo malabo lang yung tank. Pero andyan sila. Ayan. Okay. So, ayan guys. So, itong kangkong ayusin lang natin to. Tapos, ibalik na ulit natin to dito. Tapos, lalagyan na natin to din ng maraming mga hornwort. Tapos, lagyan lang natin ng patong yung hornwort para hindi siya lumulutang. Para kaya anytime, pwede nilang kainin kung nagugutom sila or nakalimutan natin silang pakainin. So, ayan guys. Morning ulit. At ito ang update natin sa ating nilinis na tank kahapon. So ngayon, puro hornwort na lang nandito at wala na siyang kangkong. Kasi napansin ko yung kangkong kahapon medyo bumabaho. So baka madali pa yung ating mga crayfish dito. So tinanggal na natin. Hornwort na lang ang ilalagay natin dito. Marami naman tayo mapagkukuha na ng hornwort dito sa amin. And makikita natin yung ano, madumi na kaagad. So dahil madumi na ulit yan, ang gagawin natin, gagamitin natin ulit yung ating binili sa Shopee. So ito na siya. Ayan. And iba na yung ano niya, filtration naman. Ang gagawin naman natin, sa siphon lang natin yung mga madudumi. Mafi-filter dito and babalik lang din ulit yung tubig. So tara, let's go. So ayan. At nandito ang kanyang switch button. So naka-off pa siya. Ayan. I-on lang natin. Okay, on. So ayan na. Ito nyo naman. Pabalik lang din ulit yung tubig. Siphon lang natin yung mga madudumi.
Ayan. Siphon lang natin yung mga dumi niya para luminis. Diba? Very good naman siya ngayon. Kasi yung nakukuha lang niya is yung mga dumi ng ating tank at binabalik din niya ulit yung tubig. So with this one, mas mapapanatili natin na malinis yung ating tank. Diba? Hindi na siya dudumi, tsaka yung mga excess na pagkain, malilinis din. Para lang talaga tayo nagpa-vacuum dito. Okay. Goods na goods to. Dito sa ating tank. Kasi kailangan medyo laging malinis yung tank natin. So yan guys. Diba? So, diba? Luminis na ulit. Sandali lang natin ginawa. So after natin linisin yan, so ito yung filter. At tignan natin yung laman sa loob. Ayan o. Oh. Dami oh. Dumi. Binaligtad natin. And nakita naman natin kung ano yung mga nakuhang dumi ng ating bagong vacuum. So, ito yung gagawin natin araw-araw para yung ating tank is laging malinis. So, ayan. So, yun guys. Ang first tip natin para sa pag-aalaga ng crayfish is make sure na malinis yung kanilang area para hindi tumaas yung ammonia level, lalong-lalo na kung wala kayong mga aquatic plants. So, yan yung first thing natin na gagawin. Kasi napansin ko yung unang batch natin ng mga crayfish, yung mga um, yung binili natin sa iba. So, kapag uh, masyado na madumi, yun, namatay. Namamatay. So, yun lang. Kailangan lang lagi siyang malinis. And we'll provide sa mga susunod na video natin other tips para sa pag-aalaga ng crayfish. So, hanggang dito na lang muna itong video na to. Salamat sa panonood. Thank you for watching. Stay safe. God bless. And see you on our next video. Bye-bye.